I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we
Yan yung papuntang Tapalan guys. Yun. Maganda dun guys. Pero do, siyempre, dito tayo. Kasi sa Sugpon tayo pupunta. Mismong ano, bayan ng Sugpon. Sa poblasyon. Tapos aakyat tayo ng konti. Ay, yan pala yung ano. Yo. Woo! Ang taas dyan guys oh. Yan yung sinasabi ko sa Takadang na yan guys. Yung bundok na yan. Pero bago, bago ka makapunta dyan, sa Alilem, doon yung ano mo, papasukin mo. Tapos Bakun, tapos doon na Kibungan, Takadang.
Ganda dun, daming namamasyal dun, daming nagtitrail sa Tacadang. Ganda kasi yung Crying Mountain, tsaka yung talagang bundok. Grabe oh. Woo! Woo! Grabe guys. Woo! Napakaganda, napaka-epic. Napaka-epic yung clouds oh. Napaka-epic yung clouds oh. Woo! Perfect. Perfect yung pagpunta natin dito guys. Ah, dulas yung daan. Ah. Eto na guys. Papunta na tayo sa bayan ng Sugpon, din sa poblasyon nila. Detour. Oh, dulas to. Ah! Grabe yung clouds oh. Yung fog. Nababalutan na ng fog yung buong buong poblasyon oh. Guys, nga pala, ito pala yung pinakamahabang tulay dito sa Ilocos Sur. Grabe guys, so hanggang dun. Haba niyan guys. Woo! Welcome to Sugpon Bridge. Ito yung pinakamahaba guys. Grabe yung fog oh. Woo!
Woo! Grabe, ang ganda! Siya yung magiging kasama natin guys. Ito, Sugpon. I love Sugpon. Grabe yung nababalutan yung fog dito. Grabe guys, oh. Yung papuntang Takadang sa kabila. Ayan oh. I love Sugpon. Siyang magiging tour guide natin guys. Ganda yung ilog oh. Diretso na kami. Diretso na kami guys dun sa bundok na pupuntahan. Grabe yung fog oh. Ganda, ganda pala dito guys. Grabe oh. Woo! Ah. Ganda yung ilog oh. Nagpa-fog pa rin dun oh. Woo! Nakaka-relax yung ganitong tanawin guys. Oh. Sarap. Sarap ng pakiramdam oh. Grabe oh. Woo! Presko! Saka ang lamig dito oh.
Grabe yung daanan guys. Inaayos pala. Okay lang. Ayan na, magsisimula na tayong umakyat ulit. Ay! Ito ang matarik oh. Grabe oh. Ayos ah. Ah. Mga bahay ano, mga bahay-bahay na pala dito eh. Isipin mo nasa dulo pero marami pa ring mga kabayan. Saan kaya pupunta yung kalsada na yun? Ah. Ganda ng view oh. Tarik oh. Sobrang tarik. Ah. Ganda dun oh. Parang may maliit na rice terraces dun eh. Sobrang tarik tapos madulas pa yung daan. Ah. Yung taas na natin guys. Woo!
Teka. May lumot kasi, natatakot ako sa lumot eh. Ang dulas kasi nun. Woo! Grabe. Medyo, medyo mataas-taas na to. Ah! Woo! Ang taas! Ah! Grabe, ang tarik oh. Ah! Ahon! Sige pa! Ang lakas ng kasama natin oh. May one two five lang yung gamit guys. Ah. Woo! Yan na si Haring Araw. Good morning! Woo! Solid! Solid ang view guys. Ah.
Ganda yung view guys oh. Ay, simsim pa inda. Kaya what?
Uno.
Sino tayo magsimsim pa? Uh, estudyante, wala nagitay ko.
L G U no?
Ay, L G U. Ganda.
Nakababa na kami pero napapag nagpapag pa rin, oh. Grabe yung pagtulog. Doon sa kabila mak makapal yung fog eh. Doon yung ano, poblasyon, yung bridge. Ini, bale, inikutan lang namin. Yung bundok yan, oh, inikutan natin. Sa kabila, yun yung poblasyon, yung may tulay. Mahaba. Bale dyan, yung Benguet na yan, Pakatang. Likungan, yung mga nag-hike. Cross country. Grabe yung lamig dito. Nature na nature. Oh. Yun lang. Yun lang. Pasyalan daw natin yung picnic ground. Guys, linaw yung tubig yo, yung sa kanal nila. Eh guys, oh. Ganda. Oh, linaw oh. Sarap mag-swimming oh. Ah, ito. Ganda rin.
So, ito yung ano, picnic ground. Ano ba daw? Ito yung picnic ground.
Pic picnic ground dito sa Sugpon. Ganda guys oh. Malinaw yung tubig. Yun yung maganda eh. Nakabalik na tayo dito sa poblasyon guys. Eto. Eto na ulit yung municipal nila. Tapos yung tulay nilang mahaba. Ayan guys oh. Ganda yung ilog guys oh.
Yun oh.
Ada pagkapian itan kay ni kita um. May banda din. Ay, thank you. <laughs> Ada pagkapian ta?
Nag-isakay yung ano, dalawang babae guys. Mag-ina siguro yun. Sarap dito.
Di ba, nagmagaling ang person tayo nga dabi, big ko nga kapet.
I love Sugpon. Ganda guys. Oh. Nagpapag pa rin dun oh. Kape muna tayo guys. May dala palang kakape si Kagawad eh. Hindi niya sinabi kanina dun sa taas.
Oo.
Woo! So yun guys, pauwi na tayo. Tapos na kami magkape. Grabe, napakaganda dun. Yung part na yan, yun yung Takalan, yung view deck. Yun yata yun, no? Ganda dun, no? Solid yung view na napuntahan. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Salamat sa pagsama sa ating adventure. Hanggang sa muli. KTravel signing out.